Isa namang napakagandang tanawin mga ma'am sir. Capalonga. Capalonga. Ayun po mga ma'am sir. Dito po tayo nakapasyal, nakapagpahangin. Yung kanilang parola mga ma'am sir. Yan, hindi kami makaakyat. Nire-repair pa. Inayos pa po yung ano, yung sa taas at saka yung hagdanan. Okay, dito napakagandang lugar. Okay, dinedevelop po mga ma'am sir. Meron pa kasi itong Governor's Office. Ha? Meron pa dito. Kala ko nasa Daet lang, pero meron din dito mga ma'am sir. Parang station yata ito. Yeah, ito yung sa ano, yung dagat. Masilaw. Masilaw sa ano. Ayan po. Yo, gandang pasyalan mga ma'am sir. Ito may bangka. Dito. Yun, ayos. Yan. Governor's Satellite Office. Alay sa Diyos, alay sa bayan. Ito po yan sa Capalonga. Ayan o. Sa taas, meron nga nagre-repair sa taas mga ma'am sir. Okay. Walang nakalagay, Unlad Capalonga. Ito mga ma'am sir. Unlad Capalonga. Yung pintuan, bakit sa taas? Kaso lang ay sira pa daw hagdanan. Di tayo makapasok. Yun, dito kami kumain. Ayos, ayos. Let's go na. Oo. Kalaki nito. Ilang meters kaya ito? Unlad Capalonga. Lapad ng ano. Sobra isang metro.
Let's go na. Po mga ma'am sir, kami po ay pabiyahe na. Papuntang Daet.